Masiglang musika.
Meron ka bang siyam na lima? Wala namang siyam na lima.
Masiglang musika.
Kaya mga kaibigan, ito na rin ang ikaapat na gasolinahan na sinubukan kong magpakarga ng gasolina noong isang libo siyam na raan siyam na lima, pero hindi rin ito naging isa sa kanila. Sana panandalian lang ang kabiguang ito.
Umabot na sa Moscow ang krisis sa gasolina at nagpapanik na ang mga elitista ng Russia. May ilang mamamayan na pumupunta sa mga gasolinahan at nalalaman nilang ubos na ang gasolina. Sa isang bansa na kilala noon bilang gasolinahan na may mga nuklear, ngayon ay wala na silang gasolina. Ito ay dahil sa mga parusang ipinataw ng Ukraine. Mukha itong computer-generated imagery mula sa isang pelikula. Pero ito ang realidad sa Russia. Iyon ang Ryazan Refinery ng Russia na matatagpuan mga isang daan at walumpung kilometro o isang daan at dalawampung milya timog silangan ng Moscow. Isa ito sa pinakamalaking refinery na pagmamay-ari ni Putin at humigit kumulang lima porsyento ng kabuuang refining capacity ng Russia ang kinakatawan nito. Alam mo ba, tinamaan ulit ito ng Ukraine kamakailan lang. At mukhang mananatiling offline ang refinery na iyon ng ilang buwan pa. Narito ang ilang footage mula sa social media ng naglalagablab na refinery na ito. Kinukumpirma niyan ang pag-atake ng mga Ukrainian. Bago tayo magpatuloy, kung maaari, pakipindot ang subscribe button sa ibaba para manatiling updated sa lahat ng balitang geopolitical tulad nito. Simulan na natin ngayon. Siyempre, ito lang ang pinakabagong nadagdag sa mahabang listahan ng mga refinery na tinamaan ng Ukraine sa loob ng Russia nitong mga nakaraang buwan. Makikita sa screen ang mga grapiko ng lahat ng refinery na tinamaan ng Ukraine at ang mga petsa. Dahil ang ilan sa mga ito, tulad ng Raijan, na kakabanggit lang natin, ay tinamaan na ng maraming beses at ang ilan pa nga ay anim na beses na, na talagang nakakatawa. Ngayon, siguradong malaki ang epekto nito sa ekonomiya ng Russia. Nakikita natin na ipinagbawal na ni Putin ang pag-export ng gasolina sa ibang bansa. Kamakailan lang, pinalawig ni Putin ang pagbabawal hanggang katapusan ng Oktubre. At bukod pa dyan, nakikita natin na tumaas ng hanggang limampu porsyento ang presyo ng wholesale na gasolina sa nakaraang ilang buwan. At pati presyo ng retail na gasolina ay tumataas din. Nakatutok ang gobyerno ng Russia na hindi maramdaman ng mga mamamayang Ruso ang bigat ng digmaan. Ngayon tungkol iyan sa ekonomiya. Pero paano naapektuhan ang frontline ng mga pag-atake?
Hulaan mo, kanina umaga, nakausap ko si Professor Michael Clark at tinanong ko siya ng parehong tanong. Ito ang sinabi niya. Ang Ukraine ay parang naniniwala na may estratehiya sila para manalo. At kasama rito ang pagtutok sa kapasidad ng Russia sa pagra-refine ng langis. May epekto ba ito sa mga nasa unahan ng labanan? Kung oo, gaano kalaki ang epekto? Kasi may ugali tayong palakihin ito, lalo na sa mga pro-Ukrainian na grupo. Kaya gusto kong marinig ang opinion mo. Gaano kalaki ang epekto nito?
Totoo, may epekto sila sa kakayahan ng Russia na mag-refine sa Ukraine. Bumaba na ito. Ibig kong sabihin, naapektuhan nila ng mga nasa pagitan ng sampu hanggang dalawampu porsyento nito ayon sa Pentagon o kahit papaano ayon sa Amerika, sabi ng White House. dalawampu porsyento, di ako sure saan nila nakuha yon, pero siguradong sampu porsyento at baka higit pa. Kaya tiyak na naapektuhan ito. Ang wholesale na presyo ng gasolina, ang wholesale na presyo sa Russia ay tumaas ng limampu't limang porsyento simula noong umpisa ng taong ito. Aakyat pa, hindi pa tumataas ang retail price. Ang retail na presyo ay tumaas lang ng mga sampu o labindalawang porsyento dahil patuloy na nakikialam ang gobyerno ng Russia para subukang pigilan ang pagtaas ng presyo. Kung tataas ng ganong rate ang wholesale na presyo, tiyak mararamdaman ito sa susunod na taon. At ang Ruso ay talagang nababahala tungkol dito. Sa katunayan, ayon sa pagkakaintindi ko, at sasabihin ko lang na ito ang pagkakaintindi ko, ang mga Ruso ay gumagawa na ng ilang hakbang papunta sa mga Ukrainiano. Sabi nila, hihinto kami sa pag-atake sa energy infrastructure nyo kung titigil kayo sa pag-atake sa aming refinery. Hindi ko alam kung totoo yon, pero alam kong may naniniwala rito. At may katuturan yon na nag-aalala na ang mga Ruso tungkol sa epekto ng kampanya laban sa mga oil refinery sa kanilang lokal na ekonomiya na isinagawa ng mga Ukranyano. Gayunpaman, ang tanong mo ay, maaapektuhan ba nito ang frontline? At ang sagot ay hindi direkta dahil palaging tinitiyak ng mga Ruso ang sapat na gasolina para sa frontline. Karamihan sa sasakyan nila ay diesel ang gamit, hindi gasolina na ibang proseso. Kahit magkulang pa, sisiguraduhin nilang sapat ang frontline. Kaya hindi ito magkakaroon ng direktang epekto sa supply ng gasolina ng Russia, pero tiyak na may epekto ito sa ekonomiya ng Russia. Sapat na sinapis para mag-alala ang mga Ruso at dagdagan ang pressure. Malalaking pagsubok ang haharapin ng ekonomiya ng Russia mula ngayong taon hanggang sa susunod. Kaya nga kung mananatiling mahigpit ang mga parusa gaya ng ipinataw noong dalawang libo at dalawampu't dalawa dalawampu't tatlo, talagang magkakaroon ito ng mas malaking epekto sa ekonomiya. Pero ang nakakatawang bahagi dito, alam mo yon, parang ang mga Amerikano ay handa nang alisin ang mga parusa sa Russia sa mismong panahon na mas malaki sana ang magiging epekto nito sa pamahalaan ng Russia. Ang kampanya ng mga Ukrainians laban sa oil refinery ay matagumpay sa sarili nitong paraan, ngunit tagumpay lang ito sa hindi direktang paraan.
Pagdating sa kung ano ang nangyayari mismo sa Ukraine.
Ipinapakita rin ng mga pag-ataking ito ang isang bagay na hindi napapansin ng marami. At ito ay ang pagkabigo o kakulangan ng Russian air defense. Hindi natin alam ang eksaktong dahilan kung bakit di napipigilan ng Russia ang mga pag-atake, dahil hindi nila inilalathala lahat ng datos at katotohanan. Pero isa lang ito sa dalawang posibleng dahilan. Dahil ang mga refinery tulad ng Rozan na nabanggit natin sa simula ng video ay pinoprotektahan ng air defenses. Hindi ito refinery na natuklasan ng Ukraine na may butas. Refinery ito na dating tinarget ng Ukraine at mahigpit na binabantayan ng Russia dahil mahalaga sa kanilang ekonomiya. Kahit ganoon, tinamaan pa rin ito ulit ng Ukraine. Tungkol ito sa mga pain at panlilinlang gamit ang drone ng Ukraine. Ibig sabihin, gumagamit ang Ukraine ng mga pain at reconnaissance drone para makuha ang impormasyon kung paano iwasan o sirain ang depensa ng himpapawid ng Russia. At pagkatapos ay tututukan nila ang totoong gusto nilang tamaan. At iyon ay ang mga refinery ng Russia. May mas malawak na estratehiya kung bakit refinery lang ang tinutukan at hindi tulad ng mga oil tanker o pipeline. Ngayon, tinatarget ng Ukraine ang mga pipeline ng langis papuntang Hungary at Serbia. Pero hindi naman nito tinatarget ang iba pang export ng Russia. Nakakalungkot man, pero simple lang ang dahilan. May kinalaman ito sa Estados Unidos. Isang bagay ang laging pareho, kahit sino pa ang nasa White House. Hindi gusto ng mga presidente at mamimili sa United States kapag tumataas ang presyo ng langis. Kung simulan ng Ukraine ang pagtugis sa Russian tanker, maaaring magulat ang merkado at tumaas ng malaki ang presyo. At iyan ang panganib na hindi kayang gawin ng Ukraine dahil magagalit ang United States at kailangan talaga ng Ukraine ang Estados Unidos para labanan ang Russia. Ngayon, syempre, nakakainis iyon dahil mas malaki sana ang epekto ng Ukraine sa frontline kung kaya nitong targetin ang export ng Russia. Pero ganoon talaga. Iyan ang realidad ng mundo na ginagalawan natin. At wala itong kinalaman kay Pangulong Trump, kahit sino pa ang nasa White House. Ayaw nilang tumaas ang presyo ng langis. Ganun lang kasimple. Ito ang dahilan kung bakit tinatarget ng Ukraine ang mga refinery, lalo na para sa hindi nakakaalam. Nag-e-export ang Russia ng krudo na nire-refine sa ibang bansa. Kaya ang China ay nire-refine ang krudong ini-import nila. Ang India ay nire-refine din ito. Pati ang Turkey at Brazil ay nire-refine din ito. Pero ang mga refinery ng Russia ay pangunahing nagre-refine ng krudo para sa lokal na merkado. At ang katotohanang tinatarget ng Ukraine ang mga refinery. Ibig sabihin, magkakaroon ng kakulangan sa loob ng bansa na nakikita na nating nangyayari ngayon. Tingnan mo ang eksenang ito sa Russia. Sobrang haba ng pila ng mga tao para magpakarga ng gasolina sa sasakyan. Talagang nakakabaliw.
Dynamic. P S D E T S. Kahit na nangyayari ang lahat ng ito, patuloy pa rin si Putin sa pagpapalakad ng digmaan gaya ng dati. Inihahagis niya ang kanyang mga sundalo bilang pambala sa kanyon at pinapatagal niya ang negosasyon. Ang dahilan sa lahat ng ito ay simple. Hindi tinatrato ng mga leader ng Russia ang kanilang mga mamamayan na parang isang bagay na dapat nilang ingatan. Tinuturing nila ang mga ito na parang bagay na pwede nilang gastusin. Hindi nila tinatrato ang mga ito bilang tao. Inimbitahan ni Putin si Pangulong Zelensky sa Moscow upang pag-usapan ang kasunduang pangkapayapaan bilang panibagong hakbang para maantala ang negosasyon. May matalinong sagot si Pangulong Zelensky para sa kanya. Heto ang sinabi niya.
Sa ngayon, tatlong linggo na matapos ang summit sa Alaska, wala pa ring nagaganap na pagpupulong sa pagitan ninyo ni Putin.
Sinabi niya na makikipagkita siya kung pupunta ka sa Moscow.
Pwede siyang pumunta sa Kiev. Alam mo, kung ayaw talagang makipagkita ng isang tao habang may digmaan, syempre, pwede siyang magmungkahi ng isang bagay na hindi ko matatanggap o ng iba pa. Pero maiintindihan naman yon. Hindi ako pwedeng pumunta sa Moscow sa ilalim ng kung binobomba at inaatake araw-araw ang bansa ko, hindi ako pupunta sa kapital ng mga terorista. Maiintindihan naman yon at naiintindihan niya yon. Sa simpleng position, gaya ng sinabi ko, kailangan niyang pumunta sa Kiev ngayon. Kaya maiintindihan na ginagawa niya ito para muling ipagpaliban ang pagpupulong. Uh, madalas kong sabihin na hindi mapagkakatiwalaan si Putin. Nilalaro niya ang Estados Unidos at tingin ko tama ito. Para sa akin.
Napagtatanto na rin ni Pangulong Trump na hindi interesado si Putin sa kapayapaan dahil wala siyang pakialam kahit maraming namamatay na Ruso. Sa huli, kaya ni Putin ipagpalit ang mas maraming Ruso basta makuha niya ang Ukraine. Yan ang layunin niya at di mahalaga sa kanya kung paano ito makuha.
Hindi pa ito nangyari mula ikalawang digmaang pandaigdig.
Isa pang interesting na komento ni Pangulong Trump ay tungkol sa mga security guarantee na makukuha ng Ukraine kung papayag si Putin sa tigil putukan o kapayapaan. Sige, makinig tayo.
Sige, tutulungan natin sila pero gusto nating makaligtas ng maraming buhay kaya gagawa tayo ng paraan tungkol dyan. Sa tingin ko, inaasahan ng mga tao na tutulungan natin sila. Sige, mauuna ang Europa. Malayo pa. Gusto rin nilang mauna at makita itong matapos. Gusto ng Europa na matapos na ito at matatapos din ito bigla. Magkakaroon ng solusyon. Panoorin mo.
Naglabas lang ng nakakagulat na anunsyo ang YouTube. Nagbabayad ito ng animnapu't apat na milyon kada araw sa mga creator. Bakit?
Kasi kulang ang YouTube sa mga creator. Kaya mo nakikita ang mga video sa iyong homepage na may mas mababa sa isang libong views, tulad ng video na ito dito. Hindi ibig sabihin nito na lahat kailangan mag-umpisa ng sariling channel. Pero kung naisip mo na ring magsimula ng YouTube channel or faceless channel, ngayon ang tamang panahon. Nagbabayad ang YouTube ng milyon-milyong dolyar sa mga creator araw-araw. At mas pinupush nito ngayon ang mga bagong at maliliit na channel kaysa dati. Pero sigurado akong marami kang tanong kung paano magsimula at palaguin ang isang channel. Madalas kaming makatanggap ng tanong sa email mula sa inyo. Kaya napagdesisyonan naming ilagay lahat ng aming payo tungkol sa YouTube sa isang YouTube video ng libre. Kaya kung isa ka sa mga interesado magsimula ng sarili mong channel, pwede mong panoorin ang video na yon dito sa YouTube sa pamamagitan ng pag-click sa link sa description o card sa iyong screen. Napag-usapan din namin ito ni Professor Clark dahil, sa totoo lang, nasa United Kingdom siya kung saan nagsimula ang Coalition of Willing at marami na silang naging pagpupulong doon mismo. Kaya gusto kong malaman, may nangyayari ba talaga o puro anunsyo lang ng anunsyo? Kaya pakinggan natin kung ano ang sinabi niya. Tutuon muna tayo sa Coalition of Willing. At para sa akin mismo, parang ang daming anunsyo tungkol sa kung gaano kalaki ang suporta na handa nilang ibibigay. Pero kaunti lang ang progreso. Hindi ko sinasabing kontra ako sa mga Europeo. Kasi pati ang Pangulo natin ganun din. Maraming salita, walang gawa. Ganun din ba ang nakikita mo mula sa Coalition of Willing? O ako lang?
Oh, hindi. Ang Coalition of the Willing ay isang, uh, ngayon, naging Coalition of the Waiting na ito, isang coalition na sinusubok punan ang puwang sa gitna. Dahil kung pinili yung mga Europeo na hindi kumilos at sabihin, tingnan mo, kami ay iiwan namin sa Estados Unidos ang pag-broker ng kasunduan sa kapayapaan o tigil putukan, saka na lang kami magre-react. Ang United States na duda sa mga kasosyo nitong Europeo ay sasabihin, aba, typical na naman yan ng mga Europeo. Wala silang ginagawa, nakaupo lang sila at walang ginagawa, iniiwan nila lahat sa amin. Kaya kung wala rin kaming ginawa, malamang mas malala pa yon. Ang sinusubukan sabihin ng mga Europeo ay, tingnan nyo, kaya namin gumawa ng aksyon, may mga puwersa kami, handa kaming gamitin yon, pero hindi namin alam kung para saan namin gagamitin. Kapag nakita namin ang posibleng balangkas ng kasunduan o tigil putukan, doon lang namin pag-iisipan ang susunod na gagawin. Hindi mo madaling mapapaandar o mapapatigil ang militar, kailangan ng maayos na plano, lalo na kapag pinagsasama-sama ang mga ito. So sa kasong ito, may hindi bababa sa dalawampu't limang estado kabilang ang mga Europeo, Australia, posibleng New Zealand, at baka pati Japan. Meron ding ibang mga bansa na nagsasabi na sige, mag-aambag sila dito sa iba't ibang paraan.
So kaya kahit na parang tunog malabo ito sa ngayon, ang militar, ang instrumentong militar ay laging malabo. Hindi mo pa ito mabibigyan ng direksyon hanggat hindi mo nililinaw ang nais mong ipagawa. And at kay itong coalition is hanggang sa nais ang isang serye ang mga pagsasanay sa pagpaplano kung saan iba't ibang bansa ang nagsasabi. Eh, sa teorya kita, maaari kaming maalok, alam mo, mga eroplano, maaari kaming mag-alok ng transportation, maaari kaming mag-alok ng mga tropa sa lupa. Pero hanggang hindi pa namin alam kung ano ang ipapagawa sa amin, hindi kami basta-basta pipirma o sasali sa kahit ano nang walang sapat na dahilan. Kaya paikot-ikot lang kami. Nitong linggo, nakita natin ang ikawalong pagpupulong ng Coalition of the Willing kung saan sila nagsimula. Sa palagay ko, Marso dalawa iyon at ikawalong pagpupulong na iyon. Paikot-ikot lang sila, naghihintay kung may ipapakita ang Estados Unidos o aalis na lang. Sigurado akong aalis na ang United States. Nasa puntong handa na si Trump na makipag-usap kay Putin at gumawa ng kasunduan na magsasabing, sige, ito na ang kasunduan. Paano natin mapapangalagaan ang seguridad ng kasunduan? Sige, may mga ganito at ito tayo. Ilang buwan na naming pinaplano ito, kami ay nagplano na. Parang puzzle ito. Ngayon pagsasamahin natin ang mga piraso para mabuo ang larawang gusto mo. Iyan ang, iyan ang optimistikong version nito na lahat ito ay naging isang pagpaplano bago ang uh, isang uri ng resolution o kahit papaano ay isang kasunduan na may gagawin. Para sa akin, paikot-ikot lang tayo at walang mangyayari. Sa tingin ko, paikot-ikot lang si Pangulong Trump sa digmaang ito. At bahagi ng uh, ang pagbuo ng koalisyon ng mga tutulong ay para maiwasan ang pagsisi ng Washington sa mga Europeo at Ukrainiano kapag pumalpak ito. Dahil alam natin na mas malamang napapanig ang administration Trump kay Putin tungkol dito. Ibig kong sabihin, si Steve Witkoff, inuulit niya ang mga punto ni Putin. Halos, alam mo yon, punto por punto, inuulit niya. Palaging inuulit niya ang naratibo ng Russia at alam nating si Trump ay nakikinig kay Witkoff. Kaya si Witkoff pumupunta sa Moscow para sa mga pagpupulong kay Lavrov at Putin. Eh, wala nang ibang tao sa silid maliban sa isang tagasalin, na isang Russian na tagasalin, alam mo na, isang tao mula sa Russian Foreign Ministry. At umuupo lang siya doon, hindi siya nagsusulat ng mga tala, umuupo lang siya at nakikipag-usap at nakikinig. Tapos aalis siya at sasabihin, sa tingin ko ito ang iniisip nila, sa tingin ko ganyan ang iniisip nila. No, ibig kong sabihin, maaring ayos lang ito sa mundo ng negosyo, pero maniwala ka sa akin, sa professional na diplomasya, ito ay purong pagka-amateur sa pinakamasamang paraan. Kaya si Witkoff ay umaalis na may dalang bersyon ng mga Ruso kung ano ang argumento, kung ano ang totoo. Ganito ang pananaw ng Estados Unidos. Naniniwala silang nananalo na ang Russia sa digmaan at kung walang kasunduan, magwawagi ang Russia gamit ang lakas militar. Dapat makipagkasundo agad ang mga Ukrainian bago lumala ang sitwasyon. At hindi iyan ang pagtatasa ng intelihensya ng mga Europeo at maipapangako ko sa inyo, hindi rin iyan ang pagtatasa ng intelihensya ng mga Ukrainian. Alam nila ang kahinaan ng mga Ruso, no? Sa kaunting tulong, mas marami pa silang magagawa kaysa dati. Iyan ang pananaw nila.